A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy!
May
Isang akong ko-mamis na bakit daw ang hinhin-hinhin ko na daw mag-voice over.
ab
Ba, wait lang, bumabuelo lang ako.
da
Dahil nga kababalik lang natin, dapat nga ay malumanay lang tayo ganun. Pero sa totoo lang, ay gusto ko talaga hype na hype yung aking voice over.
pero
Sabi ko nga ay magwawalis lang ako, pero bakit pati sa kapitbahay namin ay aabot na ako? Charis.
relate
Ba kayo mga mi? Ganun siguro talaga tayo, no? Na kapag magwawalis ay parang magge-general cleaning na.
F
Every morning talaga, ganito palagi yung ginagawa ko, mi. Uunahin ko muna nga talagang magwalis ng paligid.
tapos
Niyan ay palagi ko nga nilalabas yung mga towel namin para masikatan nga ng araw at hindi nga mamaho. After ko naman nga dun sa labas ay pumasok na nga rin ako agad dito sa bahay.
nag
Prepare nga lang ako ng kakainin namin ni C J at uminom na nga rin ako ng vitamin. May sinasabi nga dyan si C J kaya naman bigla akong napakunot noo.
mines
Hindi ko na nga lang matandaan kung ano ba yung pinaglalaban ng anak ko dyan.
nag
Palaman nga lang ako dyan ng tinapay at nagtimpla nga ako ng Milo. Hati na nga kami dyan ni C J kasi nga hindi naman siya mahilig sa tinapay. Tapos na nga rin siyang mag-Dutch Mill at kumain ng cupcake dyan.
tay
Bigla ko ngang naalala na magbababad nga ako ng mga puti namin. Dahil Sabado na nga bukas at laba day ko na naman.
min
Pero minsan naman mga mi, linggo ko naglalaba.
pero depende
Hindi kung sisipagin o tatamarin. Story time mga mawe!
na
Isip namin dati kung kakayanin ba naming bumukod o hindi. Dahil sa hirap nga ng buhay ngayon ay hindi mo na talaga alam kung kakayanin nyo pa ba.
dahil syempre
Sa una talaga mi, sobrang hirap, ang daming adjustment. Hindi nga naging madali sa amin ang pagbubukod mga mi.
hindi nan
Diyan na nga yung sobrang nasoshort ka sa budget, hindi mo alam kung paano budgetin yung pera.
yung isang lip
Libo kasi ngayon ay parang isang daan na nga lang.
pero
Pero sa totoo lang mga mi, ay dumating talaga kami sa point na kahit piso ay walang-wala kami, ganun. Kaya totoo talaga yung kasabihan na God will provide.
kaya hindi
Tipong walang-wala ka na pero nandyan si Lord palagi, nasa tabi nyo lang.
sa pagbubukod
Talaga mi, ang dami-dami ko talagang natutunan sa buhay.
lalay
Lalong-lalo na nga sa paghahawak ng pera, kailangan talaga nakabudget nga yung kakainin ninyo. Dahil wala na kayong ibang aasahan kundi kayo-kayo na lang.
dahil
Malapit na nga mag alas dose, kaya naman eto, nag-prepare na nga ako ng aming kakainin para sa tanghalian.
sure
Masyadong itlog nga ang aming uulamin for today.
malapit
Malapit na nga umuwi si Daddy, kaya naman eto, nagmamadali na nga rin ako mag-prepare. And yun lang muna for today mga mawe!